Balikan po natin ang PAGASA, kaugnay pa rin sa mga namataang sama ng panahon. Nasa linya po ng telepono si PAGASA Weather Specialist Grace Castañeda. Miss Grace, ano po ang latest sa ating panahon?
Yes, magandang gabi po sa ating lahat. Sa kasalukuyan nga po, si Bagyong Goring ay napanatili nito yung lakas nito habang kumikilos pa rin dito sa may karagatan, silangan ng Northern Luzon, kung saan huli nga po itong namataan sa layong 260 kilometers east of Tuguegarao City, Cagayan. Taglay nito ay lakas ng hangin na 155 kilometers per hour malapit sa sentro at bugso ng hangin na umaabot sa 190 kilometers per hour. Ito ay kumikilos pahilaga sa bilis na 15 kilometers per hour at sa kasalukuyan po meron pa rin tayo nakataas na wind signal number 1 sa bahagi ng Batanes, northern at eastern portion ng mainland Cagayan, kasama na dyan ang Babuyan Islands, maging sa eastern portion ng Isabela, kung saan yung mga nabanggit po natin na areas na yan, makakaranas yan ng mga malalakas na hangin na dulot ni Bagyong Goring. At sa kasalukuyan nga po, nakikita din natin na sa mga susunod na araw, kapag ito ngang si Bagyong Goring ay mas lumapit na dito sa area ng extreme northern Luzon, ay posible pa po tayong magtaas ng wind signal number 2 or maging wind signal number 3 and 4 over po yan dyan sa Batanes and Babuyan Island area. Samantala, bukod nga po dito sa mga areas na meron tayong nakataas na wind signals, makaranas din naman ng mga bugso ng mga malalakas na hangin dulot naman ng enhanced southwest monsoon o habagat ang bahagi ng Aurora, Bataan, Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, maging ang Visayas, Dinagat Islands, Camiguin at yung malaking bahagi din ng Zamboanga Peninsula. At sa kasalukuyan din po, meron tayong nakataas na gale warning sa northern and eastern seaboards yan ng Northern Luzon, maging sa eastern and western seaboards ng Central Luzon, seaboards of Southern Luzon at sa seaboards ng Visayas, maging sa northern seaboard ng Mindanao, kung saan malaking bahagi po no, ng ating bansa yung meron tayo nakataas na gale warning, kung saan mapanganib po yung pagpalaot, lalong-lalo na sa mga kababayan nating mangingisda, pati na rin yung may mga maliliit na sasakyang pandagat. At para naman po sa mga pag-ulan na dulot nito ni Bagyong Goring, ay makaranas pa rin po ng mga malalakas na hangin, ng mga malalakas na pag-ulan itong bahagi ng Babuyan Islands, maging yung northeastern portion ng mainland Cagayan. Samantala, yung western section po ng Luzon at Visayas, magiging maulan din po yung mararanasan natin na panahon at magiging maulap din po, dulot naman yan ng enhanced southwest monsoon o habagat. So pag-ingat po sa mga kababayan natin sa banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, Ayon nga po dito sa ating latest forecast track analysis, si Bagyong Goring ay generally kikilos po ito pahilaga, hilagang kanluran in the next 36 hours. Patungo na nga po yan dito sa may Bashi Channel. Possible po yan by Wednesday afternoon or dyan nga po na sa may vicinity ng Batanes. At na-expect natin na posible itong lumabas ng ating area of responsibility by Thursday morning or afternoon. So patuloy po tayong nagmo-monitor dito kay Bagyong Goring at patuloy din po tayo mag-antabay sa updates na ipapalabas ng PAGASA. At yan po muna ang latest dito sa Weather Forecasting Center ng PAGASA. Grace Castañeda, magandang gabi po.
Ilan lamang po kaming katanungan. So ito po nga bagyong Goring, lalakas pa po ito at hahatakin po ba nito yung habagat po, Miss Grace?
Posible pong mag-intensify pa po muli ito and nakita natin na patuloy rin po nitong i-enhance itong habagat. And also nakita din po natin na bukod nga po dito kay Bagyong Goring, yung isa pa pong bagyo na minomonitor natin, yung nasa labas pa ng ating area of responsibility, na may international name po na Haikui. Kapag ito naman po ay pumasok din dito sa loob ng PAR, possible po yan by Wednesday or Thursday is after po nito ni Bagyong Goring is ito naman po yung patuloy na mag-e-enhance nitong habagat. So in-expect po natin throughout this week is mataas po yung chance na patuloy tayong makakaranas ng mga pag-ulan dito sa may western section ng Luzon at Visayas.
Panghuli na lamang, Miss Grace, bukas po ay pasukan. So magiging maulan po ba, lalo na dito sa Metro Manila, para makapaghanda rin po yung ating mga estudyante?
Yes po, sa atin pong latest analysis, no, bukas is, and in the next 3 days po or throughout this week dito sa Metro Manila, maging sa mga karatig po na lugar nito, dyan po sa may western section din ng Luzon at Visayas is magiging maulan po yung ating panahon, mataas po yung tsansa ng mga pag-ulan natin any time of the day. Meron naman po dito sa Metro Manila, may time na hihinto yung mga pag-ulan, but generally makulimlim po yung panahon natin. And yun nga po, throughout the day meron tayong chance or mataas yung chance ng mga pag-ulan natin. Kaya pag po tayo ilalabas, huwag po natin kalilimutan yung mga pananggalang natin dito sa mga pag-ulan nito, and also mag-iingat din po tayo dun sa mga posibilidad ng pagbaha at pagguho ng lupa.
Alright, maraming salamat po sa update, weather specialist mula po sa PAGASA, Miss Grace Castañeda.